Ayan mga boss, Bajaj C T one fifty. So ito, ito ay pina-overhaul na mga boss. Tapos ang nangyari dyan, maingay. So ito, napalitan na natin to ng mga pyesa, no. So i-share ko lang sa inyo kung bakit hindi siya tumatahimik dati. Kasi nung dalhin sa atin, maingay, tapos umuusok, tapos uh, mahirap paandarin. So yun, pinalitan natin ng cylinder block. Yung cylinder block mga boss, dito sa C T one fifty, ano, uh, hindi naman natin sinasabing awang ko sa ibang lugar, pero dito mga boss, medyo mahirap yung pyesa ng C T one fifty. Uh, tulad ng yung shaft transmission, hindi gaanong, hindi kaparehas ng C T one two five yun mga boss. Yan. Siyempre itong block, itong block, uh, wala kang mabibili nito na piston. So kung piston na may problema, assembly ang bibili nyo. Yan, tulad nito mga boss, piston, piston ring, piston pin, sa uh, cylinder block. Yan, block kit assembly yung mabibili nyo. Uh, yun naman talaga pag sa mga Bajaj model, walang original na piston mga boss. Kung may piston man, may kasamang ring, may kasamang piston pin. Yan, ang history kasi nito, kaya naman tayo nagpalit ng piston, ayan no, ng block, kasi nagkaroon ng seizure. Yan, nagkagasgas, nagkagasgas yung kanyang piston, yung cylinder wall, yung pinaka-liner mga boss, gasgas na gasgas, kaya napakahirap niyan paandarin. Yan, mahirap paandarin kasi ano nga, lost compression na, ang lalaki ng tama. At uh, yan, makikita nyo naman, lalo na itong cylinder block. Yan. Kaya nga tayo nag-decide ng cylinder block assembly. Dapat kung may mabibili ito na piston, piston ring na oversize, na magkakasya sana rito, uh, mapaparibor na lang natin. Kaya lang, uh, sa part na dito sa amin, walang gaano makuha. Kaya, ayun. Uh, buti may na-order tayo na cylinder block assembly. Ayun yung isang medyo inaalalayan pa rin natin dito, yung pyesa nitong C T one fifty mga boss. Uh, minsan, pag umorder tayo, walang gaanong available. So yun, uh, i-share ko rin sa inyo, no, yung mga na-experience natin mga boss na medyo mahirap hanapin na pyesa nito. Bukod nga dito sa piston, piston ring.
uh, cylinder block, yung kanyang timing chain mga boss. Hindi to gaanong kaparehas ng ibang model. Tapos, yun nga, shaft transmission, input, hindi kaparehas siya sa ayong first gear. Yun ay hindi, hindi match sa C T one two five mga boss. Ano, kasi ito naman, yung pyesa nito ng C T one fifty, halos kaparehas. Meron nga lang iba. Yung exhaust valve mga boss, hindi rin kaparehas yung intake. Tapos, doon lang tayo nahihirapan mga boss. Uh, bukod sa ron, ang C T one fifty naman ay uh, halos kaparehas. Kaparehas nga ng C T one two five. Yun nga lang, kapag ka merong nasira, ayan, tulad nga nito, na wala tayong makuha, yun, doon tayo na tatagalan. So, inabot to ng lagpas one week sa akin mga boss, kasi nag, naghanap pa tayo, nag, nag-order pa tayo nito. Ah, meron pang isa ito mga boss, yung hindi kasukat no, ng C T one two five, yung kanyang magneto gasket. Ah, yun nga pala, kahit sa C T one two five na new, basta yung merong U S B charger, yung, ah, yung may gear indicator, ay ano, iba na, iba na yun mga boss ha. Iba na yung gasket, hindi kayo magkakaya ron. Kaya doon naman, meron tayo nun, marami tayo nun.
Ay, ano ba ito? Over sa engine. Alam mo hindi na andar oh.